Isaias. Awit ng Pasasalamat. Ika-12 Kabanata. Sa araw na iyon, aawit kayo. Panginoon, pinupuri ko kayo. Nagalit kayo sa akin pero hindi na ngayon, at ngayoy inaaliw niyo na ako. Kayo, O Diyos, ang aking tagapagligtas. Magtitiwala po ako sa inyo at hindi matatakot. Kayo, Panginoon, ang nagbibigay ng lakas sa akin, at kayo ang aking awit. Kayo nga ang nagligtas sa akin. Kung paanong ang malamig na tubig ay nagbibigay kagalakan sa nauuhaw, kayo naman ay magagalak kapag iniligtas na kayo ng Panginoon. Pagsapit ng araw na iyon, aawit kayo. Purihin ninyo ang Panginoon. Sambahin niyo siya. Sabihin niyo sa mga bansa ang kanyang mga ginawa. Sabihin niyo na karapat-dapat siyang purihin. Umawit kayo sa Panginoon, dahil kahanga-hanga ang kanyang mga ginawa. Ipahayag niyo ito sa buong mundo. Sumigaw kayo at umawit sa galak, kayong mga taga-Zion, sapagkat makapangyarihan ang banal na Diyos ng Israel na nasa piling ninyo.